Alam niyo kung ano ang kakaiba? Libo-libo na ang pinatay sa London. Pero iisa lang ang pangalan na nagpahinto sa paghinga ng buong syudad. Jack the Ripper. Taong isang libo walong daan at walumpu't walo, sa Whitechapel District, makikitid na eskinita, makapal na hamog, at mga gaslamp na halos hindi maitaboy ang dilim. Isa-isa, may mga babaeng natagpuang patay. Mga krimeng sobrang brutal, hindi kayang ilarawan ng hindi nanginginig ang boses. At ang pumatay sa kanila hindi lang basta pumatay. Parang pinag-aralan pa niya. Sinuyod ng mga pulis ang bawat kanto, bawat silid, bawat anino. Pero palagi siyang isang hakbang na nauuna. Palaging naglalaho sa ulap ng hamog na parang doon talaga siya nabubuhay. Sabi nila, nagsusulat siya ng mga liham sa pahayagan. Nang aasar sa mga pulis. At bawat liham may pirma, from hell. Walang nakakaalam kung totoo iyon o kung gusto lang ng mamamatay na maging alamat. At tulad ng bigla niyang pagdating, bigla rin siyang nawala. Wala nang katawan. Wala nang liham. Katahimikan lang. May nagsasabing tumakas siya palabas ng London. May nagsasabing namatay siya. At may ilan naniniwalang hindi siya tao. Dahil isa sa mga liham na nakatago sa ebidensya ng higit isang siglo ay may amoy pa rin ng bakal at usok. Parang isinulat lang kahapon. Kaya, ano sa tingin nyo? Si Jack the Ripper ba ay isang tao? O isang mas matandang nilalang na nagtatago sa balat ng tao?